Di ba di karong Domingo?
Ikaw po din nag-ingon mi, Domingo karon. O ngano ni absent pa pud ka din eh? Parehas ra gyud mong duha ba? Gigasto pa na ninyo alikansya nimo. Tarunga jud exam din ha para makamedal ka.
Ako pa, one week ko nag-study.
O daray mong balon.
Tarungon jud ako ni ma kay dako kay ko balon.
Bantay lang gyud. Sige na, lakaw na kay manglaba pa ko.
Dakuan ako balon oy. May klase si Deany bayo niya ako wala. Dapat maka-absent si Deany. Ay, tama! Usabon akong pizza kay para maka-absent si Deany. Absent jud karon. Deany! Hala, nalagi kami. Nag-uniforma lagi kam. Eskwela ka? Isod pa mamalengke me. Nag-uniform ganita no. Hala, nganong eskwela man ka nga Domingo man? Domingo sa mata, exam man gani namo karon. Domingo bitan, tan-awa ni o. Hala o, Sunday jud ay. Nangatik dito si teacher. Ingnan ti ka no, Domingo. Unya, unsa may buhaton ani nato? Mamalit tag ice cream din na ila Ate Janet. Ni 100 ra man ni o. Di ba na kay alikansya? Wao na to to. Ay, tama no? Tara, tara. Lia daw me, na ba si Mama? Naglaba imong mama deany. Unsa may porma niya me? Nagtalikod. Pwede ra ta kay mosulod. Tara, tara.
Kinsa to?
Hapit ta masakpan si mong mama deany. Kusog po kay ka malakaw. Tara na. Wa jud ta nasakpan me. Tara, mamalit ta kay lami na kay itilap. Tara. Lami kayo siya me. Nanti ka.
Hello?
Good morning, ma'am. Absent lagi si Deany.
Hala, ako to siyang ipa-eskwela, ma'am.
Hala, wala gud si Deany diri sa eskwelahan, ma'am.
Hala, asa ka to siya, ma'am, no? Sige, sige, ma'am. Salamat kay sa pag-informa kay ako asa to siyang pangitaon.
Ah!
Deany! Wala di ka nag-exam, Deany?
Patay. Domingo man karon, ma.
Unsay Domingo? Nga kalunes-lunes karon exam pa gyud ninyo.
Mimi, di ba di karon Domingo?
Ikaw po din nag-ingon mi, Domingo karon. O ngano ni absent pa pud ka Deany? Parehas ra gyud mong duha ba? Gigasto pa na ninyo alikansya nimo.
Ingon ba si Mimi, ako ang na mo alikansya.
Panulod para gud mo be?